Magandang umaga po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa aking munting channel, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig, mangolekta ho ng barya at isa ho tayong kolektor. Siniselling natin ang kanilang mga halaga sa mga pamantayan natin mga platform kung magkano na talaga ang kanilang mga presyo. Magandang umaga po sa lahat ng aking mga subscriber. Kung saan kayong dako ng mundo po, maraming maraming salamat po sa lahat ng aking mga subscriber. Yun naman pong mga senior citizen na nanonood dito sa aking munting channel, ayan po, kung saan kayong panig ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless. Yun naman pong hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking munting channel at gusto nyo ang ganitong mga topic po about coins, ayan, aanyayahan ko sana kayo at malaking tulong na po ang inyong gagawin tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ang pag-usapan po natin ngayon ay pera po ng BSP. Ayan, ang pera po ng BSP. 25 centimos year 2000, nawala ng halaga, tinatapon na sa kalsada. Ayan. Pagkatalikod po, makikita ho natin ang year 1993, ang pagtatag ng ating Bangko Sentral and then Catwheel. Diyan po bumabase ang ating mga kolektor kung anong reverse o die ang isang coins. Bago tayo magsimula sa ating talakayang, kilalanin mo muna natin siya. Issue po, Philippines po, Period Republic, 1946 up to date po. Type standard circulation coins, years 1995 hanggang 2017. Value nito, 25 centimos. Nakapaloob po ito sa BSP series. Currency piso, 1967 up to date po. Composition po nito ay brass. May bigat po itong 3.8 grams. May haba pong 20 mm. May kapal po naman itong 1.5 mm. Hugis po, bilog. Orientation niya, middle alignment number and dash 1682. Reference number KM-271. Kung tawagin ang kanyang nasa likod, Seal of the Central Bank of the Philippines. Ito pong year 2000, ito po ay 14%. Wala pa pong mintage kung ilang piraso ang ginawa ng ating Bangko Sentral sa barya na ito. Pero may price na doon sa ating numista.com. Yung kanyang very fine 13, extra fine 15, almost uncirculated 21. Ang circulated nito ay nagkakahalaga po ng 49 pesos. Dumako naman ho tayo sa kanyang presyo. Doon sa ating ebay.com, nakikita ho tayo nagbebenta doon ng $5. Nasundan ito ng $4.69. Ayan. Sa Carousell PH naman po tayo dumako. Ayan. Sa Carousell PH, nakakita ho tayo nagbebenta doon ng 250 pesos. Nasundan ito ng 200 pesos. And then yung pinakamaliit po ay nagkakahalaga po ng 100 pesos. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo, sagad na. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless.